Buenos dias, mga lakwachero, lakwachera. Today is the first trip ng Weesam Express going to Zamboanga, Jolo. Alam nyo guys, this is also my first time para makapunta ng Jolo. So I'm excited and the good thing is, alam nyo, hindi na ako mahihirapan sa biyahe. Bakit? It will only take 3 to 4 hours. Kaya tara na, samahan mo ako pumunta ng Jolo, Sulu via Weesam Express.
So guys, dito tayo sa VIP. <laughs> Ito yung ano na first class, sa first class kasama yung mga ibang vlogger natin. So tara, ipasyal ko kayo dito sa loob ng Weesam Express. Ito yung economy. Ah, hindi pala, ito yung first class na kanila na lugar. So tignan natin at libutin natin yung Weesam. And ito, pababa. Pag economy kayo, doon sa baba. So economy natin is 950, while sa first class natin is 1350. So, ang maganda doon sa economy, konti lang kayo at saka malamig talaga. So, ito pa yung kanila, may restaurant sila, mini restaurant. So, ito naman yung economy nila. Ito yung 950 guys, ha. So, ito yung 950 nila. Tara, pasyal tayo. Medyo maalon sa baba. <laughs> Pag dito kayo sa baba, ito yung economy nila. Okay? So, economy. So, their office naman pala guys is nandyan pala sa Alejo, no? Yan, malapit sa mga Montenegro, Aleson, yan, kahilera lang nila. So, open sila 5 a.m. to 5 p.m. So, daily po yung biyahe ng Weesam Express, no? Monday to Sunday at around, nagde-depart siya ng 7 a.m. and it will be target nila arrival is 10 to 11 a.m. sa Jolo, Sulu. So from Jolo naman po to Zamboanga, every 1 p.m., Monday to Saturday din po. Monday to Sunday din. Daily din siya. So ito rin siya sa tourist. So ito yung tourist spot din nila. Tourist spot <laughs> rather. Tourist place kung yung ticket mo is tourist. Okay? So ito na, pinakamabilis na biyahe papuntang Jolo, Sulu. Tara na, samahan niyo ako pumunta ng Jolo, Sulu.
Weesam Express, Zamboanga to Jolo and vice versa. Route will resume its trip daily starting on December 14, 2024, Saturday. Book your tickets now at www.weesam.ph or visit our ticketing office listed below. Zamboanga Ticketing Office, DF Amels Tower, Pilar Street. Open 5 a.m. to 5 p.m.
Alejo Alvarez Street, Zamboanga City. Open 5 a.m. to 5 p.m. Jolo Ticketing Office, Jolo Port Area Terminal, Jolo, Sulu. You may call us on 0927-351-1510. Open from 8 a.m. to 3 p.m. Our daily trip schedule, Zamboanga to Jolo, 7 a.m., while Jolo to Zamboanga, 1 p.m. Our prices, first class, full, 1,350, senior, 1,080, student, 1,200, minor, 675. Our economic class, full, 950, senior, 760, student, 850, minor, 475. Book your ticket now and travel with us with Weesam Express. Sigurado, safe ang inyong travel sa Weesam Express.
Vene man ronda, desde Licomo hasta Limpapa, hasta mi ciudad, Zamboanga hermosa. Lakwachero yo de Zamboanga, vene sigui tu, vene man ronda, desde Licomo hasta Limpapa, hasta mi ciudad, Zamboanga hermosa. Lakwachero yo de Zamboanga, vene sigui tu, vene man ronda, desde Licomo hasta Limpapa, hasta mi ciudad, Zamboanga hermosa.
Hello mga lakwachero, lakwachera. Finally, nakarating na kami sa Jolo, Sulu. Alam nyo ba, nakatulog lang ako. Paggising ko, eto na, nasa Jolo, Sulu kami. Kita ko na yung port, oh, guys. Oh, ayan na. For only 4 hours and a half, nakarating kami sa Jolo, Sulu. Ayan si sir. Saan dito?
Sa Jolo.
Sa Jolo Sulu. So, tuklasin natin kung gaano kaganda ang Jolo, Sulu, no? We would like to thank Weesam Express, no, to make it possible. Pangarap ko talaga makarating sa Jolo, Sulu. Hindi ako pumupunta kasi iniisip ko pa lang yung biyahe sa barko for 12 hours. Sabi ko, pagod talaga yun. But because of Weesam Express, nag-decide ako na pumunta ng Jolo, Sulu kasi it will only take 4 hours and a half para makarating sa Sulu, no? So, ganun kabilis ang Weesam Express. So, eto, nakikita ko na talaga, my dream come true na makabisit sa Jolo, Sulu, the land of promise, ika nga, sabi nila. So, excited na ako. Samahan niyo ako mamaya na diskubrihin ang masasarap na pagkain, magagandang lugar ng Jolo, Sulu. Yan, kasama ko sila. Ayan si Kian, oh. <laughs> At saka si Hello Philippines.
Starboard.
Starboard na.
So ayan guys, no, nasa Jolo, Sulu na kami and tingnan nyo yung Weesam Express. Ang daming pasahero naghihintay kasi nga it only take 4 hours and a half para makarating kayo Jolo to Zamboanga and Zamboanga to Jolo. Ang bilis, no, na hindi nyo na kailangan maghintay ng 10 to 12 hours. For only 4 and a half hours, makarating na kayo sa destination nyo from Zamboanga to Jolo and Jolo to Zamboanga. Ayan, tingnan yung pila, ang dami talaga, oh. Ang dami naghihintay. Pero tayo, mamamasyal muna tayo dito sa Jolo, Sulu.